Lakers nakahanap na ng papalit kay D'Angelo Russell, yan ang ating pag-uusapan ngayon, pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, palike na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Nakuha ng Los Angeles Lakers ang pinakamakaunting three-point shot at ginawa ang ikapitong pinakamababa sa N B A kada laro noong nakaraang season. Naghahangad na mag-upgrade sa lugar na iyon at sa iba pang mga lugar sa libreng ahensya, pinangalanan sila ni Bobby Marks ng E S P N bilang isang angkop para sa libreng ahente na si Gary Trent Junior Nag-debut si Trent Junior noong two thousand eighteen at naging above average na player na may average na thirteen point seven puntos nung nakaraang season at seventeen point four noong twenty twenty-two twenty-three. Ayon kay Matt Moore ng The Action Network, kabilang ang Lakers sa mga koponang interesado kay Trent Junior noong twenty twenty-three twenty twenty-four trade deadline. Gary Trent Junior, ang pangalang madalas na pinag-uusapan kasama ang Lakers at Nets sa mga koponan na may interes, isinulat ni Moore. Sinira ni Bobby Marks ng E S P N ang isang senaryo kung saan nag-opt-out si D'Angelo Russell sa kanyang kontrata. Kung pipiliin niya ang kanyang eighteen dollars nine million player option, lalampas ang Los Angeles Lakers sa unang apron. Kung hindi siya mag-opt-in, ang Lakers ay magkakaroon ng higit na flexibility, kabilang ang access sa twelve point nine million mid-level exception. Maaaring magkasya si Trent Junior sa twelve point nine na mid-level na exception at maging isang perpektong target dahil sa kanyang mga kakayahan sa pagmamarka. Malamang na magiging option lamang si Trent kung umalis si Russell sa libreng ahensya na gagawin siyang potensyal na kapalit. Isinulat ni Maxwell Ogden ng Fansided na dapat suriin ng Lakers si Trent Junior Kapag ang isang koponan ay limitado sa mga mapagkukunan nito, ang isa sa pinakamahalagang aspeto ng trabaho ng isang pangkalahatang tagapamahala ay ang kakayahang mag-isip sa labas ng kahon, isinulat ni Ogden noong Mayo twenty-two. Para sa pinuno ng front office ng Los Angeles Lakers na si Rob Pelinka, iyon ay nangangahulugan ng paghahanap ng mga manlalaro na maaaring maging mas mahusay sa purple at gold kaysa sa mga nakaraang paghinto. Isa sa mga manlalaro na dapat suriin ni Pelinka sa bagay na iyon ay ang Toronto Raptors swingman at nakabinbing walang limitasyong libreng ahente na si Gary Trent Junior Ang nakaraang season ay ang pinakamasama mula noong twenty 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 twenty-one para sa Trent Junior Sa mga tuntunin ng pagmamarka, ngunit maaaring iyon ay para sa ilang iba't ibang mga kadahilanan. Ang Toronto Raptors, na nakasama niya mula nang i-trade sa koponan noong twenty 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 twenty-one season, ay nagtapos sa ika twelve sa Eastern Conference na may twenty-five fifty-seven record. Ang pinakamahusay na season ni Trent ay dumating noong twenty twenty-one twenty twenty-two nang siya ay nag-average ng eighteen point three puntos at nag-shoot ng thirty-eight point three Mula sa three-point range sa seven point seven na pagtatangka bawat laro. Si Russell ang nag-iisang manlalaro ng Lakers na nagtangka ng higit sa five point one na pagtatangka bawat laro noong nakaraang season na bumaril ng forty-one point five percent mula sa hanay ng tatlong puntos. Gayunpaman, sa labas nito, walang sino man maliban kay James ang nakashoot ng higit sa forty point zero percent na may higit sa limang pagtatangka bawat laro. Kung mawawala sa kanila si Russell, kailangan nilang humanap ng paraan para palitan ang kanyang three-point shooting na maaaring gawin ni Trent kung kukunan niya ang kanyang karera. Dahil sa kanyang three-point shooting, tinawag ni Eddie Bitar ng Fadeaway World si Trent na excellent fit para sa Lakers. Sa wakas, si Gary Trent Junior ay isa pang mahusay na three-point shooter na magkakasya sa tabi ni LeBron James at Anthony Davis, isinulat ni Bitar sa kanyang artikulo noong Hunyo sixteen na tuklasin ang limang three-point shooter na maaaring mapunta ng Lakers sa off-season. Maaaring ituloy ng Lakers si Gary Trent Junior sa libreng ahensya gamit ang kanilang mid-level exception. Ang pamamaraang ito ay magpapahintulot sa Lakers na magdagdag ng isang dekalidad na shooter nang hindi nakikibahagi sa mga komplikadong negosasyon sa kalakalan. Ang mga hinihingi ng kontrata ni Trent ay kailangang iayon sa espasyo ng takip ng Lakers, ngunit ang kanyang karagdagan ay isang madiskarteng hakbang upang palakasin ang shooter at depensa ng koponan. Kung kayo po ang tatanungin sino po ang mas pipiliin nyo, si D'Angelo Russell o si Gary Trent Junior, pakikomento na lang po sa ibaba, babasahin ko po yan. Maraming salamat.